Ayan. ayan sa atin. Ayan pa boy. Ayan pa. Tirahin mo na 'yan. sa atin na palagyan. Han tayo. Brad, hanggang saan ka ng lakad mo? Sa sana. Tuong ka ko bomba. Oh, kubaw ka na. Oh, sige. Makaad ka lang. tatlo, tatlo lahat, tatlo, tatlo. tatlo, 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 tatlo. Mm. Alright, sige. Ito yeah. pa dalawa, dalawa, para bungad na no, <laughs> no, Tama yan tama yan tama, <laughs> yan, tama yan, tama no. yan. No. Tatlo, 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 tatlo. Ayaw, apat, apat na kasi. Iwan yung tatlo. Tatlo, Tatlo, tatlo. Ayaw, ayaw na wala tatlo tatlo. Dalawa dalawa para bukod na no? Sumakay <laughs> ka na diyan para apat kayo. Sumakay ka na diyan. So like. Sase. Oh, ayan, ayan. Ayan. Iya. Ayan sa atin. Ayan pa boy. Ayan pa. Tirahin mo natin. Ayan. Ayan. Ayan, sa akin, na 'to, 'yan. Sa atin na talaga I'm <laughs>